Nalaman naman ni Darius mula kay Manang Biring na isang linggo na hindi kumakain si Mamita. Nagtanong si Darius kay Manang Biring kung bakit ngayon lang niya ito nalaman. Sinabi naman ni Manang Biring na inutusan siya ni Ma'am Lucy na ayaw itong banggitin sa kanya. Kaya pinagalitan ni Darius ang kanyang asawa kung bakit hindi niya sinabi kaagad ang kondisyon ni Mamita. Gusto ba niya ito mamatay sa gutom? Nakahanap naman ng alibay si Farrah kay Darius. Ngunit isang araw nung dinalhan niya ito ng pagkain si Mamita, nagulat si Darius sa ibinalita ni Manang Biring sa kanya na ngayon lamang bumalik ang ganang kumain ni Mamita nang dahil sa pagkain na ibinigay ni Farrah. Napagtanto ni Darius na pinatawad na nga ni Mamita si Farrah at ibang-iba talaga ang pagtrato niya kay Farrah, hindi katulad sa kanyang asawa na nagsusungit ito. Sa palagay niya hindi mai-stress si Mamita kung si Farrah ang mag-aalaga sa kanya. Pero nagalit naman ang peking Lucy nung nalaman niya na nakapasok ulit ang totoong Lucy sa bahay ni Mamita. Pero wala na siyang magagawa dahil desisyon ito ni Darius na ang totoong Lucy na ang mag-aalaga kay Mamita. Gayon pa man, labis ang pag-iyak ni Mamita nung uuwi na ang totoong Lucy. Kahit anong paliwanag ni Darius na babalik naman ito bukas, ngunit hindi tumahan sa pag-iyak si Mamita. Kaya nakapagdesisyon si Darius na dito na manatili ang totoong Lucy. Labis naman ang tuwang nararamdaman ni Lucy at hinawakan niya si Darius. Nagulat naman si Darius nung nagkaroon ng spark ang paghawak ni Farrah sa kanya. Nasa kanyang asawa lamang niya ito nararamdaman. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Stolen Life. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!